At i-share ko sa inyo guys dito sa mga kulay ng varnish tutorial kapag gumagawa ako ng kulay narra na sanding sealer guys. At bago nga ako guys magtimpla ng kulay narra na sanding sealer guys ay i-first coating ko muna ito guys ng Davies sanding sealer guys na clear lang guys. At itong Davies sanding sealer guys na ginamit ko guys sa first coating guys ay hindi ko muna ito guys nilagyan ng kulay narra guys at ito ay clear na clear pa guys. At hindi ko rin ito hinaluan ng lacquer thinner guys, o ng lacquer flow guys, at itong aking Davies sanding sealer guys ay purong-puro ko lang itong pini-first coating guys. At kapag na first coating ko na nga lahat guys ng Davies sanding sealer guys ay andito na nga ako guys at magsasali naman ako ulit guys ng Davies sanding sealer guys para naman sa aking titimplahin kulay guys. At para makapagtimpla nga ako guys ng kulay narra na sanding sealer guys ay gumamit ako guys ng Davies sanding sealer guys para matimplan ko ito guys ng kulay narra guys. At 1 litro lang guys yung aking isinalin na Davies sanding sealer guys dahil kunti lang naman yung aking babarnisan guys at isang bed frame lang guys. At syempre guys, para magkulay narra guys yung aking tinitimpla na sanding sealer guys ay gumagamit ako guys ng Davies Oil Tinting Color guys. At Venetian Red naman guys ang kulay nitong Davies Oil Tinting Color na aking ihahalo sa Davies sanding sealer guys. Para makapagtimpla nga ako guys ng kulay narra na sanding sealer guys ay gumamit naman ako guys ng Davies Oil Tinting Color guys na Venetian Red ang kulay guys. At 1/4 can naman itong aking Davies Oil Tinting Color guys at mga 10% lang guys o 15% lang guys yung aking nilagay guys na Davies Oil Tinting Color na Venetian Red ang kulay guys. At dahil 1 litro lang guys yung isinalin kong Davies sanding sealer guys ay kunti lang guys yung aking nilagay na Davies Oil Tinting Color na Venetian Red ang kulay guys. At sa sobrang kulit nga guys ng aking alaga guys ay hindi ko na naipasama sa video guys yung pagbubuhos ko guys ng aking raw sienna guys na Davies Oil Tinting Color guys. At pindot nga ako ng pindot guys ng aking camera guys. Akala ko guys ay naka-play na guys, yun pala guys ay naka-pause laang guys. <laughs> At ngayon nga guys na nag-e-edit na ako guys ng aking mga video guys ay ngayon ko lang napagtanto guys na wala pala guys at hindi pala napasama guys yung aking pagbubuhos guys ng aking raw sienna guys. At ang buong akala ko nga guys ay naka-play yung aking camera guys habang nagbubuhos ako guys ng Davies Oil Tinting Color guys na raw sienna ang kulay guys, pero nganga pala ako guys. At yung paghalo-halo na nga lang guys o pag-mix-mix guys yung aking nakita sa aking mga video guys at itong pagbubuhos ko guys sa spray gun guys. Para makapagtimpla nga ako guys ng kulay narra na sanding sealer guys ay gumamit ako guys ng Davies sanding sealer guys at Davies Oil Tinting Color guys. At ang mga kulay naman guys ng Davies Oil Tinting Color na aking ginamit guys ay Venetian Red guys at Raw Sienna guys. At ang pagtitimpla ko naman guys ng Davies Oil Tinting Color guys ay kung gaano kadami guys yung aking nilagay na Venetian Red guys ay ganon din kadami yung aking nilagay na Raw Sienna guys. At kapag natimpla ko na nga lahat guys yung Davies sanding sealer guys at yung Davies Oil Tinting Color guys, ganito na ang kulay niya guys, kulay narra na siya guys. At syempre guys, big shout out sa Davies Paint Philippines guys at kay Madam Maskas Kapinta Ashley. Maraming maraming salamat sa Davies Paint Philippines guys at kay Madam Maskas Kapinta Ashley. At ang saya-saya ko nga guys nang dahil sa Davies Paint Philippines at kay Madam Maskas Kapinta Ashley. Dahil nakapagtimpla ako guys ng kulay narra na sanding sealer gamit ang Davies Sanding Sealer at Davies Oil Tinting Color. At bilang pasasalamat ko rin guys sa Davies Paint Philippines guys, itong aking binabarnisan na bed frame guys na kulay narra ang kulay guys ay napakaswerte din ang may-ari nitong papa guys dahil puro Davies Sanding Sealer at Davies Oil Tinting Color ang ginamit kong pangkulay dito guys. At free ang aking pagbabarnis dito guys dahil pamangkin namin ang may-ari nito guys, kaya free na free yung aking pagbabarnis nito guys. At pagkatapos ko nga malagyan guys ng Davies Clear Gloss Lacquer guys, ganito na siya kaganda guys yung aking tinimpla na kulay narra guys na Davies Sanding Sealer guys. At kahit sa pagbabarnis lamang guys ay nakatulong din ako sa iba guys. At syempre guys, big shoutout din sa inyong lahat guys, sa lahat ng nanood sa mga kulay ng varnish tutorial at sa lahat ng nag-subscribe.